Ang episode po natin ngayon ay tungkol sa mga elements and nutrients po na kailangan ng mga halaman mula po sa seeds hanggang sa magbunga. Coming up. Ngayon pag-uusapan po natin yung mga elements and nutrients na kailangan po ng mga halaman sa iba't ibang stages. Mula po sa germination, sa vegetative stage, tsaka po sa flowering and fruiting stage. Ito po magiging guide natin para alam natin kung ano yung mga nutrients na pwede natin ibigay sa ating mga halaman. Unahin po natin yung seeds. Ang element po na kailangan ng mga buto para mag-germinate ay tubig lang. So kapag ka nabasa yung mga buto, nagkaroon siya ng moisture, mag-germinate na po siya. So pwede nyo siyang ipa-germinate muna ng mga 1 to 2 days bago nyo po siya i-transplant, or pwede na rin po nakadirect dun sa inyong mga punlaan, tapos basain nyo lang para mag-germinate siya. Pwede rin natin ilagay sa tissue. Yung iba pinapa-germinate muna nila sa mga tissue. Babasain lang po nila yung tissue. Tapos after 1 day or 2 days, mag-germinate na yung seeds sa kanila, nilalagay po dun sa punlaan. Then after niya po mag-germinate, lalabas po yung dalawang unang dahon. Yan po yung cotyledon. Sa cotyledon, meron pa siyang makukuhang pagkain. So yung first 5 days, dun po siya kukuha ng kanyang pagkain sa cotyledon. Kahit nakalagay lang siya sa tissue, kahit nandito lang siya sa lalagyan, basa na basa, tutubo po yung mga seeds na yan. Pero after 5 days, maghahanap na po siya ng nutrients. Kung nakatanim lang siya sa tubig or sa tissue, hindi siya lalago, hindi siya lalaki ng maganda kasi wala na po siyang nakukuhang nutrients. So doon na po papasok yung inyong sowing mix, yung lupa na pinagpupunlaan. So kailangan maganda po yung inyong pinagpupunlaan para maganda po yung tubo ng inyong mga seedlings. After po ng cotyledon, lalabas na po yung kanyang true leaves. Then sa true leaves na to, sa totoong dahon ng mga seedlings natin, dyan na po siya gagawa ng sarili niyang pagkain. Doon po kasi nangyayari yung photosynthesis, yung proseso ng paggawa ng pagkain ng mga halaman, doon po sa dahon. Now, may tatlong kailangan ang halaman para makagawa siya ng sariling pagkain. Tatlong elements, yung sunlight, water, tsaka carbon dioxide. So, kailangan itong mga seedlings natin nakalagay po siya sa direct sunlight or nasisinagan po siya ng araw kasi yun yung isang element para makagawa siya ng pagkain. Then of course, kailangan niya ng tubig tsaka carbon dioxide. So carbon dioxide, nandyan lang naman siya sa atmosphere, kaya hindi na po natin kailangan mag-intervene pa. Dagdag ko na rin po, na-experience nyo po ba yung mga punla ninyo mahaba tapos malalambot?
So yan po yung isang palatandaan na kulang po yung kanyang sunlight. Malamang yung inyong mga punla nakalagay po sa lilim kaya humahaba yung mga seedlings tapos malalambot. Para tumibay siya at hindi siya humaba, kailangan enough yung kanyang sunlight. Kung kaya nyo po mag-practice na naka-direct sunlight, mas maganda. Ilagay nyo po siya sa naiinitan talaga. Basta wag nyo lang po hahayaan matuyo yung lupa ng inyong pinagpupunlaan para hindi po mamatay yung inyong seedlings. Kung kailangan po magdilig sa tanghali or sa hapon, diligan nyo siya. Basta wag nyo pong hahayaan matuyuan yung lupa. Kung magre-rely lang po tayo sa tatlong element na yon, sa water, sunlight, tsaka carbon dioxide, hindi po yun sasapat para lumaki ng maganda yung ating mga tanim. So, kailangan na po niya ng iba pang mga nutrients. So, dyan na po papasok yung nitrogen and phosphorus. Itong nitrogen, kailangan po ng mga halaman para gumanda po yung kanyang dahon. So, yung nitrogen, pampaganda ng dahon. Sa dahon kasi siya gagawa ng sarili niyang pagkain. Kung mas maganda po yung kanyang dahon, mas maganda yung paggawa niya ng sarili niyang pagkain. So, mas marami siyang dahon, mas mabilis siyang lumaki. Kaya kung mapapansin niyo po dun sa nagko-conventional o yung gumagamit po ng chemical fertilizer, ang ginagamit po nila ay yung urea. Yung urea po ay 4600. 46% ng nitrogen, 0% ng phosphorus, tsaka 0% ng potassium. Napakataas po nung nitrogen, kaya ang bilis po lumaki ng mga halaman kasi gumaganda po yung kanyang mga dahon. Ito pong pamamaraan ko ay organic, kaya hindi po ako gumagamit ng mga chemical fertilizer. So nilalagyan ko lang po siya ng mga dahon ng malunggay. Kung meron po kayong dahon ng kakawate, pwede nyo siyang itop dress na pagka nabulok yan, makakonvert yan ng mga beneficial microbes, ng mga bacteria para maging nutrients na magagamit po ng mga halaman. So ito po mayaman sa nitrogen. Pati po yung dumi ng manok, yan po yung pwede natin i-substitute o alternate sa urea. Yan po yung mga organic materials na mataas po sa nitrogen. Kung yung gagamitin nyo po ay yung dumi ng manok, make sure na tuyo na siya or na-compost kasi mainit po yun, so pwedeng mamatay po yung inyong tanim. Maliban po sa nitrogen, kailangan ng mga halaman during vegetative stage ng phosphorus. Yung phosphorus po, yan naman yung nagpapaganda ng ugat ng mga halaman. Kung mas maganda po yung ugat ng mga halaman, maganda po yung pagsipsip niya ng tubig tsaka nutrients dun sa lupa. Makakakuha po tayo ng phosphorus sa mga dumi ng hayop, sa mga buto na pinabulok. Yung pwede rin po tayong gumawa ng calcium phosphate, gawa po sa buto, no, sa eggshells, isangag nyo lang tapos i-ferment nyo ng 30 days with vinegar, tapos pwede po natin i-apply. So yun po, merong phosphorus, mapapaganda niya po yung ugat. Ako po pinapractice ko na during vegetative stage, nag-a-apply na po ako ng calcium. So naglalagay po ako ng mga dinurog na balat ng itlog, yung calcium carbonate, yung sinunog po na shells ng tahong, tapos dinikdik. So binubudbud ko na po dito. Itong calcium lang po yung klase ng element na nakaka-penetrate po into cellular level. Nakakatulong po itong calcium para patibayin yung ating mga tanim, hindi basta-basta sila nagkakasakit, matibay po yung pinakapuno. Tapos preparation na rin po pagdating niya ng flowering stage, hindi po basta-basta nalalaglag yung mga bulaklak. So kahit po mahangin, makita nyo po yung tanim kong kalamansi. Yan, hindi pa rin po nalalaglag yung ibang mga bulaklak. Yung iba, yan, naging bunga na, na pollinate na siya. Mula po magsimula siya magbulaklak hanggang sa pagbunga, yan na po yung tinatawag nating flowering and fruiting stage. Dito, mas mangailangan siya ng mataas sa potassium para maparami niya po yung bunga, mapatamis niya yung mga bunga, ma-improve niya yung lasa ng mga gulay at prutas. Kaya mapapansin niyo po dun sa mga conventional farmers, sa mga gumagamit po ng chemical fertilizer, pagdating po ng pagbubulaklak, nagbibigay na po sila ng 0-0-60. 0% ng nitrogen, 0% ng phosphorus, tapos 60% ng potassium kasi kailangan na po magbunga yung kanilang mga tanim. Kasi kapag ka nagbigay tayo ng urea or mataas na nitrogen during flowering and fruiting stage, ang mangyayari po dun sa inyong mga tanim, magdadahon siya na magdadahon, hindi siya magbubunga. Kasi pampadahon po yung binigay natin. So kailangan sa stage na to, kailangan mababa na po yung nitrogen, mataas na yung potassium para magbulaklak tsaka magbunga yung ating mga tanim. Then, kailangan din po natin dito yung patuloy na pagbigay po ng calcium para, sabi ko po kanina, hindi po basta-basta malaglag yung mga bulaklak, maging bunga siya kapag ka na-pollinate. So ito po, yan o, nabuo na yung mga bulaklak. So naging bunga na po siya, itong mga maliliit na to. So yan po yung naitutulong ng calcium, mas pinapatibay niya po yung pagkapit ng mga bulaklak tsaka ng mga bunga dun sa pinakatangkay. Para naman po sa source ng potassium, pwede po tayong kumuha dun sa ating composting bin. Ito po sa compost ko, meron po yung mga kitchen and backyard waste, yung mga balat ng gulay, balat ng prutas. Yan po yung mga mayayaman sa potassium. Yan po yung binibigay ko dito sa mga tanim ko na nasa flowering and fruiting stage na. Then gumawa rin po ako nakaraan ng fermented fruit juice. Yun din po yung pinang-i-spray ko tsaka pinangdidilig dun sa mga halaman.
So ito lang po yung pinagdidilig ko, yung binabad na mga organic materials tulad ng balat ng gulay, balat ng prutas, mga sariwang dahon. Yan po yung fertilizer na binibigay ko po dito.
So, recap lang po, tubig lang yung kailangan ng mga buto para mag-germinate. Then, kukuha siya ng pagkain dun sa kanyang cotyledon for first 5 days. Then, paglabas ng kanyang true leaves, gagawa na siya ng sarili niyang pagkain. So, kailangan may makuha na po siyang mga nutrients. So, kailangan maganda yung inyong sowing mix. Ang ginagamit po namin ay 50-50, 50% lupa, then 50% organic materials. Ang maganda rin po na pagpupunlaan yung dumi ng bulate tsaka carbonized rice hull. Yan po yung isa sa magandang gamitin. Then after po nun, kailangan mag-boost na tayo ng mataas na nitrogen and phosphorus. So pwede tayo mag-apply ng fish amino acid, fermented plant juice. No? Pwede rin tayo mag-apply na ng calcium phosphate, yung sinangag na balat ng itlog.
During vegetative stage, kailangan na rin po natin mag-boost ng nitrogen. Patuloy nyo lang po siyang applyan mga twice a week. No? Pwede kayo mag-apply ng fermented plant juice, fish amino acid, tsaka yung Calphos. Then, pagdating po ng flowering and fruiting stage, mag-a-apply na tayo ng fermented fruit juice, yung pampabulaklak tsaka pampabunga. Then, tuloy nyo pa rin po yung pagbibigay ng calcium para hindi po basta-basta malaglag yung mga bunga.
Kung sa tingin niyo po nakatulong yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Kung meron pa po kayong mga katanungan, mag-iwan lang kayo ng mensahe sa ibaba at susubukan po namin sagutan isa-isa. Kung gusto nyo pa pong matuto ng iba pang mga farming tips, i-click nyo lang po yung mga videos na lalabas sa inyong screen. Maraming salamat po. Happy farming!